Po maghugas dyan? Marunong ka po ba? Ha? Ito po yung sabon, oh. Ito po, oh. Sponge. Ayusin mo maghugas po, ha? Hmm? Baka mahulog po ikaw dyan. Patayin mo muna yung water kay sayang. Hmm. Very good. Galingan mo maghugas. Kailangan mabango. Opo. Tapos yung mga kanin, saan mo po ilagay? Ah, very good. Hmm.
Hindi po ng tubig.
Mainit po ba yung tubig?
Opo.
Bakit mainit?
Dito ko lang po.
Hmm. Tapos na po ba yan? Saan mo ilagay yan? After.
Dito?
Hindi po dyan. Saan po ba yung malinis nilalagay? Dito po yata. Oh, may sabon na. May sabon na. Banlawan mo ulit. Bitawan mo muna yung sponge.
Ano?
Dito. Hmm, banlawan mo muna yung kutsara. May sabon pa. May sabon pa. Turuan ko daw siya maghugas. Nag-request. Turuan daw siya maghugas. Hmm. Susunod. Tapos ano susunod?
Tato.
Ay, very good. Plato. Sige. Kaya pa?
Hintay ako.
Ang likod pa. Ang likod ng plato. Yung plato muna. Hmm. Malaglag na. Hmm. Yung puwet ng plato. Tapos bitawan mo yung sponge. Oh. Oh. Paikot lahat. Hmm. Lahat. Sabunan mo lahat. Oh, ganyan. Tapos yung harap. Hirap na hirap na nga siya. Gusto niya pa rin maghugas. Hmm. Okay na po yan. Banlawan mo na po. Lagay mo yung sponge dyan. Sa baba. Yan. Yan. Oh, banlawan mo na.
Ilan mo na?
Mm. Very good na bata. Yan. Oh, basa ka po. Mm, dandahan. Mahulog ka.
Ito po.
Mm. Hindi, sige. Banlawan mo po muna yung pati harap. Yan. Kailangan wala pong sabon, ha?
Apo.
Mm, sab lag isahod mo sa tubig. Lagyan mo tubig. Magbanlaw. Yan. Kung may sabon pa po, yung may kamay mo. Mm. Okay na po yata yan. May sabon pa ba? Ah, meron na po. Meron sabon pa.
Hmm. Saan po yan ilalagay? Pagkatapos, oh, lagay mo na.
Ito.
Pataob mo dyan para tumulo. Oh.
Ito.
Opo, bawasan mo ng tubig. Ay, wag yan. Yung kan, bawasan mo tubig. Bawasan mo muna. Yan, bawas. Sige pa. Sige, bawasan mo pa po. Sige pa po. Sige. Sige pa, bawasan pa. Sige. Sige pa, tapon mo yung tubig lahat. Tapos yung kanin, ilagay mo dito sa kaning baboy. Hmm. Okay na po yan. Dito po, oh. Yan. Very good. Oh, may kanin pa.
Wala mo na.
Hmm. Pukpuk po, taktak mo. Hmm. Ayan, very good naman yan. Oh, sabunan mo na yan.
Sabon.
May sabon pa po yan. Pinagpapawisan ka na. Ako na lang kaya dyan.
Ako na.
Ako na po.
Ako na po.
Pinagpapawisan ka na. Basa na yung tuhod mo. Hindi ba mahirap? Hindi po?
Si Ate Lea.
Anong gagawin natin, Kat?
Alice.
Paalisin po?
Alisin po.
Bakit?
Maghugas ako eh.
Naghuhugas ka? Ate Mia na lang kaya paghugasin natin.
No, siya nagpupunas eh.
Pupunas siya ng mesa?
Oo.
Ikaw na lang maghuhugas. Ah, sabunan mo maigi. Sabunan mo maigi.
Ito po.
Hmm? Tanggalin mo muna yung mga kanin. Pati puwet, pati likod. Lagyan hugasan ha? Hmm. Tingin. Tingin po, kung malinis na. Tingin. Tingin po, ako po tingin. Uy, may kanin pa sa loob. Oh, ano sa gilid? May itim. Ito po, oh. Wala na. Ay, wag dyan. <laughs> Sige. Anin mo ng kamay mo para matanggal. Oh, tapos na. Hmm.
Ito?
Opo.
Yung kutsara mo niya, kuya.
Dalhin mo. Bagal naman yan. <laughs> Ayusin mo maghugas, ha? Kailangan malinis, ha?
Ganyan. Amoyin na daw kung mabango na.
Lango.
Mabango na. Malinis na po yan. Mm.
Kaya man.
May kanin? Mm. Baka pagod ka na. Ako na po.
Ako na.
Ikaw na lang? Si tita na kaya?
Ako na.
Bakit ayaw mo ako?
Basta ako na yun.
Ha?
Ako, gusto ko maghugas.
Gusto mo po maghugas?
Opo.
Sabunan mo na. Sige, tapusin mo na yan.
Baso.
Wa?
Sasabunin, hugasin ko din po yung baso.
Opo. Gusto, opo.
Ito. Kaya kuya, walang ginagawa.
Wala po. May uutos po ba kay Ate Weya?
Opo.
Ano yung utos natin kay Ate Weya?
Manlaba.
Manlaba?
Ah, sabon.
<laughs> Sabon. Utusan natin sa Ate Weya maglaba? <laughs> Natapos naman tayo maglaba kahapon.
Hindi naman namin ng pinutos din. Hindi naman po ako ng gabay ng...
Pa?
Hindi naman, ako na lang bukas maglaba.
Opo. Gusto mo ba maglaba? Hmm, very good naman yan. Gusto mo maglaba? Kaya mo na ba maglaba? Sabunan mo maigi yan. Kailangan walang sabon ha?
Opo. Andyan mo niya ito, Eya.
Pa?
Nanonood.
Wala po.
Nakapatay yung T V.
Opo.
Ano ginagawa niya?
Naglalaro po.
Ang isa?
Opo.
Walang nakalaro.
Opo.
Siya lang ang isa.
Opo.
Mamaya man pagtapos ko maghugas.
Maglaro.
Maglalaro kami.
Hmm. Kailangan walang sabon po ha. May sabon pa po yan sa gilid. Hmm. May sabon pa po yung loob. Makita ko. Kaya mo ba yung baso? Kaya mo po yan? Sabunan mo maigi, pati labas. Hmm. Paikot. Para hindi mabaho. Okay na po yan. Banlawan mo na po. Videohan ko daw po siya habang naghuhugas. Isend ko daw sa mama at papa niya.
Yung baso ko, yung tubigan ko.
Patingin po ba? Amuyin mo kung mabango na. Mabango na.
Ano niya?
Hmm, mabango na. Lagyan mo na po dito.
Dito.
Opo. Hmm.
Tubigan ko. Baso ko din po.
Opo.
Tapos yan.
Tapo mo yung laman.
Maloob.
Opo.
Kumasok eh.
Hindi mo masuksok. Suksok mo lang. Hindi masuksok. Gusto mo si tita na maghugas niyan?
No.
Ako na kaya?
No.
Kaya mo? Hugasan mo palibot. Basa na yung tuhod mo. Basa mo na.
Basan ko yan mamaya.
Opo.
Basan ko po yan mamaya.
Okay. Yung, ayan, yan, yung sa kamay mo, sabunan mo. Okay na siguro po yan. Sabunan mo ng maigi. Okay na po yan.
Yung takip.
Opo.
Basan ko din.
Opo. Hmm. Basa ka na.
Hmm.
Hmm?
Sukat ko.
O, bakit ka nasugat?
Wala.
Nadapa. Nadapa ka? Okay na yan. Tama na. Yung takip na lang.
Saan yung kayo?
Dito na po. Ako na.
Kaya.
Hindi ka niyan. Uy, nalaglag. <laughs> Okay na kaya yan. Tapos na po yan. May pawis ka na, oh. Sige na.
Wala nang sabon eh.
Okay na po yan. Banlawan mo na po yan.
Wala na po yung sabon.
Hmm. Okay na. Tapos na po. Oh. Tapos na? Galing. Tapos na siya maghugas. Dami hinugasan. Very good siya. Very good. Very good. Very good yan, oh. Naghuhugas ng plato. Nagluluto na. Naghuhugas pang plato. No? Okay na. Babalik ka.
Nahugas ko po.
Hmm? Basa mo yung tuhod mo. Okay na. Okay ka na. Yay!